Magandang araw po sa inyong lahat. Ako si Ate Luna at kasama ko ngayon ang ating pamilyar na mga hosts, sina Mang Tonyo at Manong Jun.
Ate Luna, Manong Jun, may bagong mukha tayo. Ikaw ba yan, kaibigan?
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Jello. Dito po ako para magbigay ng kaunting tech support sa ating diskusyon, lalo na sa likod ng scenes ng ating video.
Tama, hindi ito ordinaryong commentary. Ang commentary na ito ay walang kinikilingan kundi ang katotohanan, facts lamang.
Eksakto po, dahil ang bawat pahayag, ang bawat paliwanag, ang bawat detalye ng script na ito ay direktang binuo at idinirekta ng isang artificial intelligence.
At ako po ang human interface ng A I na yan. Ang A I ang nag-analyze ng inyong debate video, ang nag-research ng mga Griyegong grammar rules, at ang nag-construct ng neutral na balangkas na ito. Ang layunin ay magbigay ng factual na pagtalakay na nakabase sa data at lohika, na hindi naiimpluwensyahan ng anumang personal o relihiyosong bias.
Wow! Kaya pala! Kaya pala ang ating nakaraang debate video ay biglang nag-viral at nilagyan na ng YouTube ng ads. May kinalaman ba ito sa paggamit ng A I at sa pagiging neutral?
Malaki po ang kinalaman niyan, Mang Tonyo! Ang YouTube algorithm ay idinisenyo para i-promote ang mga video na nagpapakita ng mataas na viewer engagement. Kapag ang isang video ay pinanood ng matagal, high watch time, clinick ng marami, high click-through rate, maraming nakikipag-ugnayan sa comments, likes at shares, at lalo na kung ang video ay balanced at walang kinikilingan tulad ng ating debate, nagiging mas appealing ito sa mas malawak na audience. Ang algorithm ay nakikita na ang video ay may mataas na kalidad at relevansya sa maraming grupo, kaya mas madali niya itong itulak sa recommendations at suggested videos. Dahil factual tayo at walang pinapanigan, mas bukas ang iba't ibang panig na panoorin at ibahagi ang content.
Kaya sa commentary na ito, hindi natin susubukang baguhin ang inyong paniniwala. Ang gusto lang natin ay magbigay ng mas malalim na pagkaunawa sa pinagmulan ng mga pagkakaiba sa salin, batay sa Griyegong wika at sa kasaysayan, na direktang idinirekta ng A I para sa inyong factual na pag-aaral.
Kaya't manatiling nakatutok para sa isang malalim na pagsusuri na siguradong magpapaliwanag sa inyong mga tanong.
Ngayon, simulan natin ang ating pagsusuri sa mga partikular na talata. Sa debate na inyong napanood, madalas na binabanggit ang Colosas chapter one verse fifteen.
Sa lahat ng nilikha. Hindi ba ang panganay ay nangangahulugang siya ay nilikha at kung nilikha, hindi siya ang Diyos?
Ang panganay sa Colosas one point labinlima ay hindi nangangahulugang siya ay nilikha. Sa Griego, ang salitang ginamit ay prototokos na nangangahulugang preeminent o first in rank kaysa first created. Ang konteksto ng Colosas one, labing-anim ay nagsasabing sapagkat sa kanya ay nilikha.
Sa Griego, ang salita ay prototokos, literal na nangangahulugang unang anak. Sa New World Translation o ang salin ng Jehovah's Witness ay "He is the firstborn of all creation", samantala sa mainstream salin tulad ng K J V, na N I V, E S V o Tagalog reference ay "the firstborn of all creation."
Pareho lang naman ang salin, firstborn. Pero bakit parang magkaiba ang pagkakaintindi, Ate Luna, sa mga talakayan?
Tama ka, Mang Tonyo. Ang firstborn ay may dalawang pangunahing interpretasyon sa konteksto ng Biblia at Griego. Uno, chronological, first created. Nangangahulugang si Jesus ang unang nilalang, ang unang nilikha. Kung ito ang batayan, may panahon na hindi pa siya umiiral. Ang pananaw na ito ay may kaugnayan sa mga turo ni Arius noong ikaapat na siglo, na naniniwala na si Jesus ay nilikha at hindi co-eternal sa Diyos Ama. Second preeminent, first in rank supremacy. Ito ay tumutukoy sa katayuan ng autoridad, karapatan at kapangyarihan ng panganay kahit hindi siya ang unang ipinanganak. Tulad sa kultura ng mga Hudyo, ang panganay ang nagmamana ng karapatan at may espesyal na posisyon.
Sa kasaysayan ng Kristyanismo, ito ang naging sentro ng kontrobersyang Arianismo. As Arianism threatened to tear apart the unity of the Roman Empire, Emperor Constantine summoned a council. Ang mga tulad ni Athanasius, isang obispo, ay mahigpit na sumalungat kay Arius, iginigiit na si Kristo ay tunay na Diyos at hindi nilikha. Ilang beses siyang ipinatapon dahil sa matatag niyang paninindigan laban sa Arianismo na sinusuportahan ng ilang emperador. Sa Konseho ng Nikea, tatlumpu't lima A D, kinondena ang Arianismo at nilinaw sa Nicene Creed ang pagka-Diyos ni Kristo.
At ang konteksto ng Colosas one, labing-anim hanggang labimpito ay mahalaga para sa interpretasyon ng prototokos.
Sapagkat sa Kanya nilikha ang lahat ng bagay. Siya ay umiiral bago ang lahat ng bagay at sa Kanya nananatili ang lahat ng bagay.
Ang mga talatang ito ay nagpapahiwatig na si Kristo ang aktibong lumikha at siya ang nagpapanatili ng lahat ng nilikha. Kung siya mismo ay nilikha, paano niya nilikha ang lahat ng bagay at napanatili ang lahat? Kaya, maraming iskolar ang nagsasabing ang firstborn ay tumutukoy sa kanyang preeminence at kapangyarihan bilang manlilikha at hari sa lahat ng nilikha, hindi bilang unang nilalang. Ang konteksto ay nagpapakita ng kanyang soberanya, hindi ang kanyang pinagmulan bilang nilalang. At para mas lalong maging malinaw, ano nga ba ang ibig sabihin ng salitang soberanya? Sa simpleng paliwanag, ang soberanya ay tumutukoy sa pinakamataas, ganap, at eksklusibong autoridad o kapangyarihan. Kapag sinabi nating may soberanya ang isang entidad, ibig sabihin, ito ang may pinakamataas na kapangyarihan sa kanyang nasasakupan nang walang sinumang makapanghihimasok o makakakontrol dito. Sa konteksto ng Biblia at sa pagka-Diyos ni Kristo, ang pagbanggit sa kanyang soberanya ay nagpapahiwatig ng kanyang kataas-taasang kapangyarihan at autoridad sa buong sangnilikha, na siya ang may kontrol at wala nang hihigit pa sa kanya.
Ah, kaya pala. Kaya kung firstborn sa konteksto ng soberanya, ibig sabihin, siya ang may pinakamataas na ranggo at kapangyarihan, hindi lang simpleng unang nilikha.
Eksakto, Mang Tonyo, ang pagkakaiba ay nasa implied meaning at ang theological na framework na ginamit sa pag-unawa ng salita, hindi lang sa literal na salin.
So ang pagkakaiba ay nasa implied meaning at ang theological na framework na ginamit sa pag-unawa ng salita, hindi lang sa literal na salin.
Eksakto, Mang Tonyo. Ngayon, dumako tayo sa isa pang kritikal na talata na malimit ding gamitin sa debate, Titus dalawa, labintatlo.
May punctuation po sa orihinal na Griego na nagpapahiwatig ng dalawang magkaibang persona. Sa aming N W T, habang hinihintay natin ang maligayang pag-asa at ang maluwalhating pagpapakita ng dakilang Diyos at ng ating tagapagligtas, si Kristo Jesus. Malinaw.
Pansinin ang pariralang ito, To Megalo Theo kai Soteri Hemon Jesu Christo. Sa translation ng N W T as the great God and of the Savior of us, Christ Jesus, with emphasis on and of the. Samantala sa K J V N I V E S V o Tagalog reference.
Our great God and Savior, Jesus Christ.
Malaki ang pagkakaiba rito. Bakit may of the ang N W T ng Jehovah's Witness, gayong wala naman sa ibang mainstream na salin?
Dito pumapasok ang isang importanteng Griegong grammatical rule na tinatawag na Granville Sharp's Rule. Mates, ang rule na ito ay nagsasaad kung mayroon kang dalawang pangalan tulad ng God at Savior na parehong singular at tumutukoy sa definite na bagay at sila ay pinagdugtong ng kai, at kung ang unang pangalan lang ang may definite article, the o to, ibig sabihin ang dalawang pangalan ay tumutukoy sa isang tao o bagay.
Ah, parang sa English lang. Kung sinabi mong, "The secretary and treasurer is here," ibig sabihin, isang tao lang yon. Pero kung "the secretary and the treasurer are here," dalawa yon.
Eksakto, Mang Tonyo. Isang perpektong English analogy. Sa Griegong Titus two, labintatlo, ang artikulong two, the, ay nasa harap lang ng Megalo Theou, Great God, at wala na sa harap ng Soteros, Savior. Dahil dito, ayon sa grammar, ang dakilang Diyos at ating tagapagligtas ay tumutukoy sa isang personalidad lamang, si Hesukristo.
Kaya't para sa mga naniniwala sa pagka-Diyos ni Kristo, ang talatang ito ay isa sa mga pinakamalakas na ebidensya na si Jesus ay tinatawag mismo na Diyos ng Apostol Pablo.
Samantalang ang N W T sa pamamagitan ng pagdagdag ng and of the, kahit wala ito sa orihinal na Griego, ay nililikha ang grammatical structure na nagpapahiwatig ng dalawang magkaibang personalidad. Ito ay umaayon sa kanilang teolohiya na si Jesus ay hindi ang kataas-taasang Diyos, kundi ang kanyang anak. Ang pagbabago sa salin ay sumasalamin sa kanilang doktrinal na posisyon.
So ang pagdagdag ng salita na wala sa orihinal na Griego ay nagbabago ng kahulugan?
Sa kasong ito, Mang Tonyo, oo, nagbabago ito ng grammatical relationship na nagpapahiwatig ng dalawang magkaibang entidad kumpara sa orihinal na Griego na nagpapahiwatig ng iisang entidad. Isa pang kritikal na talata na madalas gamitin sa debate ay ang Juan isa sa isa.
Sa Juan one one ay dapat na maunawaan bilang isang Diyos, a God o makapangyarihan, powerful one, hindi ang kataas-taasang Diyos. Ang Juan unang-unang pahina ay sinasalin namin sa New World Translation bilang ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay isang Diyos. Hindi po ito nangangahulugang siya ang the God o Almighty God. Sa Apocalypse
Ang huling bahagi ng talata ay Kai Theos en ho Logos.
Ito ay isa sa mga pinakadinidebating talata. Bakit a God sa N W T samantalang God lang sa iba?
Mapapansin natin sa literal na Griyegong word order, ito ay "and God was the Word." Subalit, sa English mas natural at karaniwan ang grammatical construction na "and the Word was God," kung saan ang subject, the Word, ay nauuna. Ang karamihan ng mga mainstream na salin ay pinipili ang huling konstruksyon dahil mas angkop ito sa natural na daloy ng English habang pinapanatili ang tamang diin. Ngayon, balikan natin ang punto sa Griego. Ayon sa grammar ng Griego, kapag ang pangalan na walang definite article tulad ng Theos dito ay nasa predicate position at nasa unahan ng pandiwa, ens was, ito ay nagpapahiwatig ng kalidad, katangian o esensya at hindi isang indefinite quantity tulad ng a god. Ito ay isang qualitative anarthrous predicate noun. Ibig sabihin, ang logos, salita, ay may parehong kalidad o likas na katangian ng Diyos. Hindi nito nililimitahan ang Diyos na logos na maging a God lamang sa halip na the God.
So kahit ang literal na order sa Griego ay God was the Word, sa English mas ginagamit ang the Word was God. At kahit walang the sa harap ng God sa Griego, hindi ibig sabihin ay a God lang, kundi Diyos sa kalikasan?
Tama, Mang Tonyo. Kung ang ibig sabihin ng may akda ay a God, may iba pang grammatical na paraan para sabihin iyon sa Griego o ang konteksto ay magpapahiwatig ng iba. Ngunit ang konteksto at ang Griegong grammar ay mas sumusuporta sa ideya na ang Logos ay tunay na Diyos sa kalikasan, hindi lamang isang Diyos. Sa ating maikling pagtalakay, nakita natin ang ilang halimbawa kung paano ang mga pagkakaiba sa salin ng Biblia ay nagmumula sa iba't ibang interpretasyon ng orihinal na Griego at ng kanyang grammar.
Ang pag-aaral ng orihinal na wika kasama ang kasaysayan ng simbahan at mga kontrobersya tulad ng Arianismo ay mahalaga para lubos nating maunawaan ang mga pangunahing doktrina at kung paano nabuo ang mga paniniwala.
Ang galing! Ngayon, mas malinaw na sa akin ang ugat ng mga pagkakaiba sa mga salin. Nagkaroon ako ng mas malalim na pagkaunawa. Salamat Ate Luna, Manong Jun, at kay Jello.
Walang anuman, ang A I ay laging nandito para magbigay ng factual na insight at suporta sa inyong paghahanap ng kaalaman.
At yan po ang layunin ng video na ito, ang magbigay ng impormasyong factual at walang kinikilingan. Kung nakatulong po sa inyo ang video na ito at marami kayong natutunan, may mahalaga po kaming pakiusap.
Para po patuloy na makagawa ang channel na ito ng mga factual at unbiased na content na tulad nito at para mas marami pa po ang makakinabang mangyaring, mag-subscribe po kayo sa aming channel. Libre lang po yan at malaking tulong sa amin. I-like din po ang video na ito kung nagustuhan nyo ang aming pagtalakay. At kung sa tingin nyo ay may iba pa kayong kakilala na gustong matuto tungkol sa mga paksang ito, i-share nyo po ang video na ito sa kanila. Higit sa lahat, gustong-gusto po naming marinig ang inyong saloobin. Mag-comment po kayo sa ibaba. Anong bagong kaalaman ang inyong natutunan? Ano pa ang gusto niyong suriin natin sa hinaharap? Ang inyong mga komento po ay napakahalaga sa amin at nakakatulong sa YouTube algorithm para mas maipalaganap ang aming mensahe.
Maraming salamat po sa inyong panonood at sa inyong suporta sa Faithful Believer. Hanggang sa susunod na factual analysis.